Hi! What's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel, Mabuhay! And for today's video po ha mga meme, ito ang continuation ng ating topic tungkol po sa Ghost Month ha mga meme. Kasi ngayon nga po, officially nagtapos na nga po ang Ghost Month. So pag-uusapan lang po natin ngayon yung mga sinasabing mga dapat po natin gawin ha mga meme, ngayon nga pong natapos na ang Ghost Month. Yung mga bagay-bagay po ha mga meme na pwede na po natin ulit gawin ngayon. Ah, talaga ba? Ano yung mga yan? So yun na nga po ha mga meme, kaya kung gusto niyo pong malaman ang mga sinasabing mga usapin tungkol po dito sa pagtatapos ng Ghost Month ha mga meme, ay panoorin niyo lamang po ang video kong ito. Pero kung kayo mga bago pa lamang po dito sa channel ko ha mga meme, kung kayo napadaan lang po dito at kung magustuhan niyo lamang ng po ang mga videos ko, eh kayo po'y huwag nang mahihiya. Basta't kayo po'y mag-subscribe at paklik na din po ang aking notification bell para lagi po kayong updated kapag may mga bago na tayong uploads. O di ba ka? O siya. Go mga meme! Ah? <laughs> So ayun na nga po ha mga meme, ang topic nga natin ngayon ay continuation po nung topic natin tungkol po sa Ghost Month. At yun na nga, ano ba yung mga dapat natin gawin ngayon ha mga meme na nagtapos na nga po officially ang Ghost Month. So ngayon po pwede na po tayo ulit ha mga meme na pumasok sa iba't ibang mga transaksyon. Pwede na po tayong lumipat ng bagong bahay. Pwede na po tayo magpagamot, magpa-opera po ha mga meme. Pwede na po tayo magpakasal. Talaga ba? Mag-engage kayo ha mga meme. Pwede na ulit kayo magpirma po ng mga kontrata, magbukas ng mga bagong negosyo at pumasok sa mga bagong transaksyon ha mga meme. Pero mainam po ha mga meme na gawin nyo rin po ito ngayong araw po ng linggo ha mga meme. Pagkatapos po ng Ghost Month, ngayong po linggo, ito po ang gawin po ninyo. Kayo po ha mga meme ay mag-cleanse pa rin po ha mga meme na inyo pong mga tahanan. Kasi baka nga po ha mga meme, may mga natira pa dyan na mga ghost o yung mga kaluluwa ha mga meme na nakapasok na sa pamamahay po ninyo na medyo hindi nakapasok sa purgatorio, na paiwan baga. Naku, alam niyo po, <laughs> meron ganyan ha mga meme, yung mga hindi tinanggap sa purgatorio, hindi mga nakapasok. Eh nako, sila po ha mga meme, maiiwan dito sa lupa ha mga meme. At ano mangyayari sa kanila? Sila po ha mga meme, pwede pong ah, sumanib o maging isang entity po ha mga meme sa ibabaw ng lupa. Talaga, sasanib siya sa, sa mga tao. Abay, kahit kanino po ha mga meme, maghahanap yan ng masaniban po nila. Yung malilipatan lang na magsesave sa kanila ha mga meme. Ah, eh, kaya nga, baka kayo nga po maabatan yan ha mga meme, eh. Kaya kayo po'y mag-ingat. Opo ha mga meme, kasi baka nga kayo po ha mga meme ang saniban o sapian ng mga yan. Ah, meron pa palang gano'n. Eh, tapos na nga yung Ghost Month. Meron pong gano'n ha mga meme. Kasi yun nga po mga sinasabing mga matitigas ang ulo, mga matitigas ang mukha na mga ghost. Talaga ba? Meron palang matitigas ang mukha. Abay, meron po ha mga meme. Yung mga pasaway. Ah? <laughs> Talaga ba? Opo, yung mga nagpaiwan na mga hindi nakapunta sa purgatorio. Kasi di ba nga po sila galing po sila sa impyerno. Pinalabas po sila nung ano, ghost month, yung ghost day po ha mga meme. Eh yan mga yan, syempre, ngayon magbabalikan na. Parang ba sila po yung naglima yun dito sa ibabaw ng lupa. Ngayon eh, parang due date na, babalik na po ulit sila. Pero ngayon po ipapasok naman po sila sa purgatorio. Para doon sila hahatulan po sila ba talagang diretso na talaga doon kay Taning o sila'y i-ano na, i-upgrade na o le-level up na sila papunta sa langit. Talaga ba? Opo ha mga meme, ganun po yung mga ghost na yan. Tapos yun na nga, yung mga hindi nga po nakasama, sila po pwede nga pong maging isang entity dito sa ibabaw ng lupa. Pwede silang maging bulate, yan, ipis, ah? <laughs> Opo, kasi ganun na po ang magiging ano nila, magiging kapalaran nila. Doon po sila mapupunta kapag kasi hindi sila nakabalik sa purgatorio. Sila po parang mag-reincarnate na po sila dito sa ibabaw ng lupa, pero sila po parang magiging mga bakterya o mga kulisap, ganyan, kulisap. <laughs> Opo, sila po parang magiging mga, parang mga ano na lang sila, yung anong tawag doon, yung mga, ah, salot, salot. <laughs> Hindi po po magiging sila parang mga, yung mga bulate, ganyan, mga bakterya, o mga ipis nga na pwede sila magiging mga, yung uod, ganyan. Para sila po yung magiging pinaka-lowest ano na entity na sila sa ibabaw ng lupa. Hindi sila yung mag, ano, yung parang anong tawag doon, yung mag-reincarnate na magiging diwata. Hindi sila magiging ganon. Magiging mga ano sila yan, mga bulate, palaka, tapos yung mga, yan, kulisap. Tapos yun nga, baka maging ipis pa sila. Eh, no? <laughs> Dumi. <laughs> Opo ha, mga meme, ganyan na maging kapalaran nila. Kasi sila pasaway eh, hindi na sa bumalik ng ano, purgatorio, nagpaiwan sila dito. Abay, ang titigas nga ng ulo, o hindi sila, ngayon magiging bulate sila o magiging ipis sila. Bahala sa buhay nila. So, <laughs> tapos, andyan pa rin sila sa palipaligid ha, mga meme. Kaya pag nakita nyo yung mga ipis, apakan nyo. Yan, may ipis. <laughs> Ipis. Yak! <laughs> Ako pa. You know, nag-expect kasi ako dito may ipis. Oh, so yun po ha mga meme, ganun ang mangyayari. So ang the best way naman po ha mga meme, na gawin po ninyo, kayo po ha mga meme, mag-cleanse pa rin po ng mga bahay po ninyo kasi nga baka may mga nagpaiwan dyan, may mga natira po ha mga meme sa bahay po ninyo, yung mga nakapasok, hindi nyo pa alam. Eh yan po yung mamumugigi na po yan dyan at hindi na sila alis dyan. At yun na nga po ang magdudulot sa inyo ng mga sinasabing mga kamalasan na at mga misfortune sa buhay na maaari nga po magpahirap sa buhay po ninyo. Ah, talaga ba? Opo, kaya nga di ba sabi ko nga sa inyo, ugaliin nyo po lagi ha mga meme ang pagki-cleanse o paglilinis po ng mga tahanan natin. Para yung mga sinasabi, halimbawa, may mga nakapasok ng mga negatibong enerhiya dyan, eh makokontra pa rin natin ha mga meme, kahit hindi na po ghost month.
Tapos nga ngayon po ay mag, ano yung parang Mooncake Festival. Nako, napakaganda po niyan ha mga meme. Pagkatapos kasi ng ano, ng celebration po ng ano, ng Ghost Month, papasok naman yung sineselebrate po ng mga Intsik na Mooncake, Mooncake Festival. Yung may na naghahanda sila ng mga mooncake. Swerte po kasi yan eh. Para i-invite naman po natin yung mga positibong mga enerhiya na magbibigay naman ng, yun nga, yung mga kahilingan natin at yung mga biyaya ng buhay. Opo ha mga meme, napakaswerte po niyan. Kapag kayo po ha mga meme eh, naghanda po ng mga mooncake. Yan, meron pa yung mga may itlog, meron yan yung may mga munggo, may mga iba't ibang ano yan eh, may mga nuts atang nasa loob yun. Yan, napakasarap niyan ha mga meme. Kaya medyo mahal-mahal ata yan, yung mooncake na yan. Ako minsan nakabili na eh, parang magkano yun, two hundred fifty isang mooncake. <laughs> Pero ang sarap naman ha mga meme, munggo. Parang hopya rin naman siya, parang wala namang pagkakaiba sa hopya, pero kakaiba po yan kasi kapag kakatapos nga daw po ng mga ano, ng Ghost Month, yan po ang hinahanda nila kasi ang mangyayari dyan, pagkatapos nga po nung August, yung Ghost Month po, ngayon September twenty-nine po yan si celebrate kasi eh, maglalabasan na po yung ano, mga mooncake kasi yan po parang yung sumisimbol po ng full moon ngayong September. Ah, opo. At yun naman po yung iniintay nila para sa pagbubukas nga po, yun nga, ng mga bagong mga opportunities na pwede po nating ma, ano, ma-enjoy. Yeah, pwede na po kayong nga, maglipat nga ng mga bagong bahay, magbukas ng mga bagong negosyo, magpagamot kayo, magpakasal na kayo, magpa-engage na kayo. Yan. Tapos yun na nga, pwede na kayo makipagtransaksyon ng mga bagong businesses na pagkakaperahan. Para talagang dire-diretso na kasi bare months na eh. Dire-diretso na yan hanggang Pasko. Talaga ba, Pasko? Oh. <laughs> At kayo po ha mga meme, mag-cleanse din po ng inyo pong mga sarili. Yan, gawin nyo po yan ngayon ha mga meme, linggo. Kayo po'y uminom ng tubig na may asin ha mga meme. Tapos kayo po'y maligo din po ng may asin. Yan, para yung mga sinasabi mga entity pa na natira dyan, yung mga remnants po ng mga mga negative energy na yan, na galing nga po doon sa Ghost Month, eh tuluyan ng ma, kumbagay ma-wash out, mawala ha mga meme, para talagang ano na, dire-diretso na yung ano pagpasok ng kaswertehan sa inyo. Kasi nga baka kami mang nagpaiwan pa nga dyan sa mga katawan po ninyo, mga nalahiran kayo dyan ng mga negative energies ng mga ghost na yan. Eh, yun pa rin po yung epekto pa rin sa inyo. Mamalasin pa rin kayo doon ha mga meme. Kayo po ha mga meme, mag-cleansing ritual po ng mga sarili po ninyo at ng mga bahay po ninyo ha mga meme. Kayo po pwede po magpausok ha mga meme ng mga insenso. Kayo po pwede po magsindi po ng siyam na insenso pataas po ha mga meme. At yan po ipausok nyo sa buong bahay po ninyo. So parang yun na po yung final cleansing ritual natin ha mga meme pagkatapos po ng Ghost Month. Oh, di ba ga? Para pumasok na yung mga positive energy naman po ng Ber Month sa mga meme hanggang Pasko.
Ah, Pasko na eh. O, so yun po ha mga meme, kung kayo po yung mga katanungan pa hinggil po dito sa ating paksang pinag-usapang ito, eh pwede po kayo magtanong dyan ha mga meme. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question nyo dyan sa ating comment box at kapag kayo po nabasa natin, yan po yung sasagutin ko din dito. O di baga? O, so with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O, ano? Fresh ba ako? Ah? <laughs>